Kinasuhan po ako na sabi ni General Garcia dahil sa paglalahad ko ng katotohanan. Wala po sa akin yun. Handa ho akong makasuhan. Handa ho akong makulong. Handa rin akong patayin. Inialay ko ang buhay ko sa ating bayan.
Pinapatahimik tayo. Niloloko tayo.
Mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Ako po si Romeo Poquiz, retiradong general at patuloy na sundalo ng bayan. Wala ho dapat ako dito ngayon dahil 40 anyos na akong serbisyo sa bayan, sa ating militar. Pero alam naman natin na ang ating bayan ay lumuluha at nagdurusa. Narito tayo ngayon para ipahayag ang dapat nating pahayag sa mga taong namumuno sa atin. Ang United People's Initiative po ay binuo natin dahil sa mga nangyayari sa bayan na tulad nito. Ang United People's Initiative ay nagsusulong ng mga adhikain para sa kabutihan ng ating bayan. Meron mga nagsasabi sa akin na ako po daw ay nagbuo nito dahil ito ay may political na intensyon. Ang United People's Initiative po ay isang movement, isang kilusan na non-partisan, non-political, non-violent at sumusunod sa ating batas. Kinasuhan po ako na sabi ni General Garcia dahil sa paglalahad ko ng katotohanan. Wala po sa akin yun. Handa ho akong makasuhan. Handa ho akong makulong. Handa rin akong patayin. Inialay ko ang buhay ko sa ating bayan. Sinasabi nila, ako daw po ay Duterte. Ginagawa po natin itong mga protestang ito dahil gusto natin umupo ang presidente, si Vice President Duterte. Totoo po, tumulong po ako sa kampanya ni President Duterte noong 2015. Kasama po ako bumuo ng alyansang AlDub, Alyansang Duterte Bongbong. Hindi ho Alyansang Duterte Cayetano, Alyansang Duterte Bongbong Marcos noong 2016 election. Noong 2022 election, ito ang nakaraang eleksyon sa presidente. Mga kaibigan ko po, mga sibilyan, mga military, mga volunteers po, binuo namin ang BBM 2.0 sa kanyang kampanya. Agosto pa lang po ng 2015, nag-umpisa na kami mag-organisa.
Nagkaroon ng mga programa. BBM 2.0 para sa kampanya ni BBM sa 2026 at 2022. Wala pa siyang katandem noon. Noong nag-decide si Inday Sara na makipagtambal sa kanya, ang aming grupo, tinawag namin BBM Sara 2.0. Kaya sinasabi lang Duterte ko, hindi ho. Ang ginagawa natin ho dito, wala ho kasamang politika. Ganyan ho ang UPI. Pinatunayan po namin doon maraming beses. Katunayan po, minsan lang po kami nagkita ni VP Sara noong kampanya ni President ni Mayor Rodrigo Duterte noong 2015. Hindi ho kami nag-uusap, hindi ho kami nagkita. Machicheck nila yan sa technology ngayon. Kaya itong ginagawa ng UPI, hindi po ito, advocacy po ito. Kasi nakikita natin, nararamdaman natin na nagdurusa at tumatangis ang ating bayan nang hihingi sa atin ng saklolo at kalinga. Samantalang marami sa atin nang naglugmok sa kahirapan, maraming walang makain, nagugutom, maraming nangangamatay, nalulunod sa baha, nasisira ang mga pananim, nawawalan ng hanap buhay. Itong mga pera ng pambayan, ginagamit nila sa kanilang pansarili. Ninanakaw nila ang pera natin na sana yung mga pera na yun ay para sa kabutihan ng mamamayan, lalo na lalo na sa ating mga mahihirap na kababayan. Ngayon, nung una, nung September 21, nagkaroon ho kami ng rally dito sa Gate 4 sa Aguinaldo. Ipinagbabawal po namin ho ang Marcos resign sa mga nananalita. Meron ho mga grupo na umalis. Meron ho mga speakers namin na umalis. Ayaw po namin gawin ito kasi ayaw namin mahaluan ng politika. Pero ngayon, napatunayan natin na hindi lang yung mga congressman ang involved sa malaking, matinding korupsyon na ito. Napatunayan natin na ang Pangulo mismo ay involved dito. Yung 2025 National Expenditure Program, nag-submit siya ng pondo sa Kongreso ayon sa batas. Yung AFP Modernization Program pa lang, 50 billion ang kanyang President's Budget na tinatawag doon sa NEP o National Expenditure Program. Pagdating sa Kongreso, ginanyan-ganyan, kinatay-katay yung kanyang budget. Binawasan ng 15 billion ang AFP Modernization Program. Saan nila nilagay yun? Inilagay nila doon sa kanilang mga pork barrel.
Sinasabi ng Supreme Court, bawal na bawal na po ang pork barrel, pero ginagawa pa rin po nila. Yung ating mga sundalo, pulis, mga teacher, kasama doon sa programa ng budget ang Pension and Gratuity Fund. Yung mga magre-retire o yung mga may mga dapat tanggapin na mga tawag dito, yung mga leave, accumulation leave, doon nila kukunin ang budget na yun. Anong nangyari sa Pension and Gratuity Fund? Nagsubmit ang Pangulo ng 232 billion noong 2025. Anong ginawa sa Kongreso? Binawasan ng 92 billion. Binawasan ng 92 billion. Ano mangyayari pagka binawasan mo yung mga pension and gratuity fund? Marami dyan yung dapat na tatanggap sa taon na yon. Wala sila matatanggap dahil walang pondo. Ipoprogram yung schedule pa yan sa susunod na taon para makatanggap sila. Ganon po ang nangyayari. Okay. Kaya itong mga insertions na tinatawag, insertions, ang mga insertions na yan, pork barrel po yan. Alam naman natin. Okay? 100 billion na. Kaya ang ating mga sundalo, lalo na, tinaas ang kanilang subsistence allowance ng 200. From 150 pesos to 350 pesos. 200 increase. Saan galing yun? Doon din sa AFP Modernization Program dapat, sa Armed Forces din po dapat yun. Doon din sa PGF, Pension Gratuity Fund. Para lang binigyan ng candy, akala mo nagpapasalamat ka. Mga sundalo natin tuwan-tuwa. Hindi na alam, galing din sa AFP budget yun. Ganun nangyari. So ganun. Ngayon, bakit hindi dapat managot ang presidente? Dapat managot ang presidente. Bakit? Yung ginawa nilang mga kongreso, congressman, nung kinatay-katay nila yung kanyang budget, punta sa BICAM, in-approve yung mga small committee, minagic-magic nila doon. Kung ayaw sana ng Pangulo yon, hindi dapat niya inaprubahan yung budget na yon. Inaprubahan niya. Ibig sabihin, kasama siya doon, meron hindi lamang siya command responsibility, kundi moral responsibility. Ngayon, galit na galit yung mga mamamayan. Yung mga namamasada dyan, nagtsatsaga sa barya-barya. Para may pampakain sa mga sa kanilang mga pamilya. Pero nangyari, ninakaw ang mga pera, pati mga pamilya nila, pinangangalandakan pa ang pagnanakaw nila. Hindi lamang milyon, hindi lamang bilyon, trilyon na po. Hindi pa po ba tayo na Matatakot magagalit sa ganun nangyari sa ating bayan? Mahal ba natin talaga ang ating bayan kung ganito nangyayari sa atin? Kailangan ito, ngayon mga kababayan, panahon na. Panahon na para ipahiwatig, hindi lang natin ipahiwatig, isigaw natin. Hindi lamang ang ating pagkamuhi sa nangyayari sa ating bayan, kundi ang ating poot at galit sa mga ganitong mga mandarambong. Mga tao pinagkatiwalaan natin, pero ang halip na tayo tulungan, ginawa nilang pangsarili ang mga budget ng pati para sa atin. Ginawa nilang palabigasan ang kaban ng bayan para sa kanilang pamilya, para sa kanilang sarili. Kaya mga kababayan, panahon na. Ang sabi ng ating Pangulong Marcos, sabi niya, kung hindi ako Pangulo, sasama daw siya sa mga protest rally na ganito. Okay? Narinig niyo ba yon? Ano gusto niyo gawin? Papuntahin natin siya dito o para sumama sa atin na protesta? O mag-resign muna siya para makasama siya, para hindi siya presidente, makasama sa atin. Kasi sabi niya, kung hindi siya presidente, sasama siya sa atin sa protesta. Okay. Ngayon, tayo lahat ay ginagarantiyan ng ating konstitusyon na ipahayag ang ating grievances, ang ating hinanakit sa gobyerno. Ginagarantiyan mo ng konstitusyon, sinasabi ng mga nauna nagsalita. Kasuhan na tayo kasuhan. Pati yung Marcos resign eh, bawal na raw po, kakasuhan na raw po. Pananakot lang po yun. Huwag kayo maniwala doon. Ngayon, yung mga kapulisan, yung mga military, hindi naman kayo presidente. So kayo, inaanyayahan namin na sumama dito para sa protesta namin na ito. Alam namin, ang damdamin ng mga pulis, military, mga teacher, kung ano na dyan. Alam natin, yung mga ordinaryong Pilipino, ang galit at poot sa nangyayaring korupsyon na ito sa ating bayan. Kaya tayo ay magsama-sama, mga kababayan. Ipaglaban natin ang katarungan, ang katotohanan, panagutin ang lahat ng mga nagtaksil, nagdarambong at naglapastangan sa ating bayan at ibalik ang katapatan at moralidad sa ating bayan. Mabuhay kayong mga Pilipino, mabuhay tayo mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Magandang gabi lahat sa inyong mga kaibigan, mga kababayan.
Maraming maraming salamat syempre sa isa sa pinakamamahal nating general.
Salamat po.
Yes.
Syempre.
General Poquiz, maraming maraming pong salamat.
General. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Alright.
<laughs> Tanong ko sa inyo, tanga ba ang Pilipino? Hindi ko madinig. Tanga ba ang Pilipino? Pipi ba ang Pilipino? Tama yan. Sapagkat unang-una, sasabihin ko sa inyo, tinatakot nila ang mga gustong magsalita, tinatakot nila ang mga gustong lumaban. Kinakasuhan nila yung mga lumalaban para sa taong bayan, pero yung mga dapat kasuhan, kinakalong nila. Sabi ko sa mga kasamahan natin, huwag kayong matakot dahil tayong lahat may karapatang magsalita. Lahat tayo may karapatang lumaban. Lahat tayo may karapatang manindigan. Bakit tayo nandito? Para sa katotohanan, para sa pananagutan. Ako, para sa mga batang nalunod sa baha na walang laban dahil sa kasakiman. Yung mga ama na hindi na uuwi, yung mga kapatid na hindi na makikita muli, hindi nyo na madidinig, hindi nyo na mayayakap. Walang laban. Nandito ako para sa kanila, para ipaglaban sila katulad din lang ninyo. Pinapatahimik tayo. Niloloko tayo. Balikan natin yung sinabi ni Kong Mike tungkol kay Guteza. Ngayong si Guteza ay mayroon ng bagong salaysay. Wala na bang silbi ang una niyang salaysay? Mabisa pa po iyon. Hindi po yun nagbago. Kung ano yung una niyang sinabi, yun pa rin yun. Lalo na sinegundahan siya ni Zaldy Co. Alright, corroborated yung kanyang statement. Natatakot na sila kaya ganyan ang ginagawa nila. Ngayon, kaya sila dribble ng dribble para magawa nila yung pagtatakip na gusto nilang gawin. Bakit dribble? Merong pagdinig sa Senado, merong pagdinig sa ICI. Pagkatapos niyan, may pagdinig din sa DOT, sa Department of Transportation, sa DPWH. Pagkatapos meron din, magkakaroon pa rin ng pagdinig sa Ombudsman bago sila makapag-file ng kaso. Ang haba ng dribble, may kaso agad, wala pang kaso yung mga dapat kasuhan, pero yung katulad ni General Poquiz, kinasuhan na.
Inciting to sedition daw, hindi kami magkakamali na maggawa niyan sapagkat kami sa United People's Initiative, ang pinaglalaban namin ay ang paggalang sa saligang batas, ang pagsunod sa saligang batas at pagtatanggol sa saligang batas. Kaya hindi kami magkakamali na tawagin kayo at hikayatin kayo na tayo ay mag-overthrow ng gobyernong ito. Pwede natin sabihin, Marcos, Marcos, Marcos. Yan, pwede natin sabihin yan, pero hindi natin pwedeng sabihin, tara sa Malacanang, gibain natin yung bakod at pasukin natin yung loob. Yun, inciting. Pero hindi natin gagawin yun. Mag-resign siya dahil yun ang gusto ng taong bayan. Yung sinabi ni Zaldy Co, wala raw bisa. Kasi hindi sinumpaan, madali naman sumpaan. Pero ang importante, nagsalaysay na siya, nagsabi na siya kung sino-sino ang mga involved sa malakihang nakawan na ito. Madaling sumpaan. At nagtutugma yung kanilang mga salita. Huwag po kayong maniniwala na walang bisa ang sasabihin ni Zaldy Co dahil hindi sinumpaan, dahil wala dito kahit saan saan lupalop nandun. Nagsalaysay na po siya at sa lupalop niya naman kukunin yung mga data na nilahad niya sa atin kung hindi iyon ang katotohanan. Meron pa siyang documents na pinakita. Siguro 19 or 20 pages yung kanyang attachment na pinakita. Ito ang katibayan ng lahat. Yan. At huwag po kayong mag-alala. Darating at darating ang araw, maglalahad pa po kami sa inyo ng mga susunod na mga testigo na magsasabi, magsisiwalat ng katotohanan sapagkat ang gusto natin, ang kinabukasan ng ating mga anak, ng ating mga apo. Kaya tayo po manatiling gising, manatiling pukaw ang damdamin. Huwag po tayong mawawala ng pag-asa. Huwag tayong susuko. Tuloy-tuloy lamang po ang laban para sa pananagutan. Magandang gabi po!